Ayan, paalam Goldie, 7 years. 7 years old. Ayan, sa'yo Goldie.
Malakas pa dito si Goldie at lumalaban siya. May mga gamot na rin siya kumpleto. Pero wala yung kanyang amo, yung nag-aalaga talaga sa kanya. Kaya siguro na-stress siya. Araw-araw niyang hinihintay sa may pintuan. Nagbakasyon kasi sa Bicol yung kanyang amo. At itong gabing ito, ito yung time pala na iiwan na kami ni Goldie.
Butas yung liig nito.
Kinaumagahan ng madaling araw, pagsilip namin kay Goldie, bakit hindi siya tumatahol, ito ang nangyari.
Ito.
Ayan,
Doblehin mo!
Dalawa, hindi. Magkasal.
Goldie, parang tulog lang oh. Bantay na sa kuragi.
Hindi, ganito.
Oo, oo.
Ay, tumigas na.
Oo, tamo hindi na nalawit.
Yan yung itim dyan.
Ayan, may butas kasi dito eh. Kanyang ano, kinagat. May dugo. Ayan. Oh.
Paano yan? Paano yan? Hindi maiikupan.
Kitang-kita namin sa mga mata ng aso namin, yung mga kasama dati ni Goldie, lungkot na lungkot sila at hindi na alam kung anong nangyari.
Wow,
Ano? Bigat. Kami. Alis, Choy!
Hmm.
Lapit ka, Tiyo, dun.
Ay, kawawa man si Goldie.
Lapit mo.
Mhm.
Ay, ano na yung dila, oh. Bigat. Alis yan, Chichi!
Bigat ano? Hindi lang yata 50 kilos yan eh.
Kami! Alis, Chichi, dali!
Mm.
Grabe. Ilang kilo? Ano na nga yung dila niya?
Ikabila natin para di kita yung sugat.
Mm.
Oo. Baka mahila siya. Ay, ano na yung dila, oh. Hirap na nga.
Ay, pangit naman yung dila. Ano?
Nagbula.
Dumugo na nga yung dila.
Ba't nga dumugo? Ano?
Ayun oh, may dugo talaga.
Ay, kwan. Yung may butas.
Ito, may butas.
Yan.
Dito.
Yan ang kinuha niyan. Yan palang kinamatay niyan.
Dito rin.
Hindi.
Sariwa pa.
Matigas na ano yun.
Sariwa pa yung ano niya. Nahilo akong maawa kay Goldie.
Yan palang kinamatay niya, no?
Ano yung ulo? Na ano yung kamay mo tayo?
Saan mo yung pag-video mo? Ano naman video ko?
Hindi, okay mo kayo. Mahaba na.
Pambalot.
Ang balot niyan.
Kami.
Dapat pala pag ganito. Para hindi nasisira yung dito. Na, dito si Goldie. Okay na yung ganyan.
Pera kaya.
Yan, balot.
Pumayat na siya eh, no?
Pag ganun.
Tuloy pa rin yung video niya, Tiyo.
Balandra.
Pag ganun ano.
Mm.
Lapit mo, Tiyo. Ganun mo. Ako, Tiyo.
Hmm. Hmm. Ito. Ito. Yan, ganyan.
Lawa ng Goldie.
Picture ang
Ayan, paalam Goldie. 7 years. 7 years old.
May 50 kilos pala yan. Hirap kayo magdalo ay.
Parang tulog lang si Goldie, oh.
Parang tulog lang ano.
Parang tulog nga siya, eh, no? Kumupis talaga siya, Tiyo, no?
Ha?
Kumupis. Lumiit yung katawan. Kita niyo naman. Ay, ang infection din yan. Dugo. Oh, lumiit yung tiyan niya, oh.
Oo.
Sukat yung leeg.
Oo. Ayan na.
Dudugo. Nagtutulo pa rin ang dugo niya, eh.
Pabalot na namin to.
Picture mo. Ano, may kausap si ate mo, hindi pa na-reply. Grabe pala ang liit niya, sukat na sukat na.
Ano na nga?
Kawawa naman.
Lechon na.
Nangyari diyan.
Hindi niya nakayanan yung stress niya at wala ka.
Patpapan.
Oo, ganun yung tiyo kasi
Yun na.
Mm.
love-love niya yung nag-aalaga eh.
Mm.
Wala, naghihintay yan eh.
Eh, oo nga.
2 linggo ano.
Tungkol ko lang, sabi ko nga, dapat sumunod na lang siya doon, ano?
Dalawa lang. Simula nung mag-birthday. Kailan ba nag-birthday?
Buhat na mag-birthday nga.
Oo.
Hindi na intindi.
Parang nagbigti na lang pala daw siya eh. Laglag yung liig sa ano, kulungan.
Anong ibabalot niyo dyan? Kumot?
Itong kumot na to.
So, parang tulog lang siya eh, no? Masaya siya nga, ano.
Pero ano, wala stress mo. Pagdadating mo talaga, salubungin ka niya. Malambing.
Dito yung natutulog. Eh, ba't pumunta doon sa kulungan, no?
Mm.
Naghihintay talaga.
Stuck na kasi ako dito.
Naghihintay. Nasa kulungan eh. Kasi kung namatayan doon, oh. Nasa ano, naghihintay doon sa kulungan.
Yung doon nagpakamatay sa kulungan.
Oh, naghihintay.
Naghihintay siya dumating si mama siguro.
Kaya hindi nadating.
Akala niya ano na, na-stress na.
Nakita ko pa yan nung nag-iilip nakatingin sa akin. Ano, mainit pa?
Tigas na.
Tigas na, matigas na.
Oo.
Wala na, wala nang Goldie.
Video call.
Ayaw ko na mag-alaga ng aso.
Tapos.
Wala na, baka madilaan pa ng mga ano.
Lawit nga yung dila niya eh.
Natulo pati ang dugo.
Oo.
Iba yung dugo niya, sariwa.
Anong oras ang pinakain niya kagabi?
Natulo-tulo.
Pinagpunasan mo pa, ano? Pinagpunasan pa ni kami yung kagabi ay.
Na ano na yan, puti ang sinaputi.
Yung nandito pa rin ako, Tiyo, di ba pinapakain natin siya? Hirap siya kumain. Ginagawa ko, sinusubong ko sa kamay at nakataas. Saka lang siya nakakakain.
Nalulungkot yung mga aso. Ayan.
Pag ganun.
Hindi nalapit.
Iba, ilubog mo yung dila, kawawa naman pag nakalawit.
Namatay si Goldie.
Hindi na kaya ilubog.
Tumigas na nga eh.
Namatay si Goldie.
Matigas na.
Yan si Chanel, oh.
Hindi na.
Parang lungkot sila, alam nila.
Ah, wala na, dapat hindi na.
Si Tala, oh.
Naghihintay yan sa'yo.
Lungkot na lang.
Nasa labas siya eh.
Doon sa kulungan ng pagkamatay.
Oo.
Namatay Tala, si Goldie.
Wala na si Goldie.
Pamatay na.
Pakamatay na lang. Kala hindi ka na.
Nalulungkot.
Kagabi, hindi na ako nakakatulog. Kami ni Wati magka-chat. Balot na. Paano ba pag-share?
Balot na natin.
Ha?
Paano mag-picture? Kasi ano,
Yan mo na siguro.
Yan.
Bye, Goldie. Hindi na kaya.
Ay, ay.
Hindi na.
Hindi kaya.
Nanigas na.
Kung ni.
Bye-bye, Goldie.
Sana. Hindi ko nabalot na dito. Hindi ako marunong mag-screenshot. Picture mo ha.
Hindi na kaya.
Picture mo, pasa mo sa akin.
Hindi na. Grabe, ang laki nga pala niya, ano? Kasi laki ng tao eh. Oh, pag nakaganyan, paputungan na ng tao.
Laki. Laki pala.
Baka may babalo, ilay mo pa ganun. Yung kumot. Para maabot, para hindi mo, pag ganun siguro, pag ganun, oh.
Siksik.
Ayan.
Yung mahihigpit.
Para may yung plastic hindi mabutas.
Ay, sa bagay.
Yan. Ilan.
Ito lang. Hindi.
Ibuhol na ganun, oh.
Ito lang, Tiyo. Pag ganun lang.
Oo. So, pag ganun, oh. Yan. Ay, ito lang nga pala.
Ito lang. Kasi ito hindi na kaya eh.
Nalulusong yung
Kawawa naman siya.
Awa, awa.
ito lang, hindi lumubot no.
Lapit na kami yan.
3,000. 20 to 25 kilos.
Hindi lumubot no.
Sir mo kung may 25 kilos yan.
Boh, mahigit.
20 to 25. Ay, tinatanong kung nasa ilang kilo kaya yan. Kalkulahin mo.
Kayong dalawa.
Mga 70, ano, 60 to 70.
Laki. Ako, 60.
Mga
Hirap kayo eh, no?
Diba, inaano
50. Hindi ba?
50!
50 kilo.
Lima. Para mas mura.
Ha?
50 kilo.
50?
Pababain mo ng ano, sabi mo mga 30 lang.
Ano lang yan?
Hindi.
Dati 30 nung magandang katawan yan, 39.
Ah. O baka ano ba, pagpatay ba tayo, nabigat o nagaan?
Tapos, ang ano ko na sa doktor, mga 35.
Nabigat.
Mga 35.
Ah.
Lumabas na to.
Nabigat yan.
Wala na. Baka mga pababae na lang.
Ito yung dulo, no?
Yung dulo. Nahanap ako dito.
Oo.
Kikiluhin naman nila yan.
At titimbangin nila yan.
Parang bumigat siya eh.
Open daw bukas.
Tapos saan lang siya lalagay?
Oh.
Dito sa ito.
Open daw bukas.
Doon na lang sa kulungan. Baka sipsipin.
Oo.
Tapos sasakay sa e-bike.
Ikaw mag... <laughs>
Sunduin.
Susunduin dito, pipick upin.
Ay, susunduin.
Pupuntahan.
Ay, pupuntahan.
Oh.
Ay, ito na naman dalawang to eh. Inaamoy niya sa Kuraga, naawa siya.
Pati, ay pati pa plastic na talaga sa itim.
Hindi, lalangawin.
Oo. Lalangawin to.
Oo, dadapuan ng
Pag itim kasi, hindi siya ano, kahit pusa, baka anuin pa ng pusa.
Ah, may Oh, tingnan mo yung Facebook ko, ate, may sisend.
Iangat mo na lang.
Mamaya, busy pa.
Mamaya, babalik pa.
Hindi ako matigas.
dito.
Papipiliin ng ano eh.
Ah.
May pipiliin na yung ano, kung anong dapat gawin.
Busy pa.
Dito na tama.
Buya.
Sa lubong, dito ano.
Isa na lang ulit. Ayan, sa may buka mo yan.
Sa lubong na lang.
Sa
Oo.
Oo, sa lubong na lang.
lubong, oh, sa lubong. Tapos bubuhol. Yan.
Nangyari.
Kawawa naman, pinalot na ng plastic.
Kasama na dito.
Tapos saan mo na ilalagay?
Yan, kailangan
Diyan na lang.
Kulungan.
Tulungan. Kahit dyan lang sa kubo.
Hindi,
May pauwi pa lang pala mamaya na
Sa ibabaw ng lamesa, no? Ay, kaso baka ano yan ng mga aso.
ay, hindi.
Sige, dito na lang ilagay. Kaso pag dito nilagay,
Doon na sa kulungan,
Oo.
baka di magkakasya yan.
baka butasin ng mga aso yan.
Oo. Kabuit si Tala pa naman.
Pagilid.
Oo, naku.
Ganun-ganon eh, no?
Happy Pawi.
Kulo. Lalagyan ng ano sa kulungan.
1, 3,
Sarado na ng kulungan.
Kung sasarado,
Hmm.
9.
baka, naku, bubutasin ang kakang, naku. Bati kayo nakabalot na.
No, kala nila ay ano, no?
Bigat.
Grabe, no? Wawa man si Goldie.
Bye-bye, Goldie.
Bubuksan.
Saklap ng sinapit ni Goldie eh.
Hindi ba ito bubuksan?
Maliit lang tiyo yan.
Baka
Naman ate, yung kay Joseph na tricycle.
E-bike. Tricycle na lang. Pero tricycle.
Dito, yung kay Joseph, yung sinasakayan namin.
Hindi pa yun.
Oh, 1990.
Okay.
Wawa, Chili.
7,000 tao. Ay ngayon yata ay libo na.
Yan, okay na. Kita ko na.
Baka mga 50,000 na.
Ano? Asan na si Gunde? Ay, hindi mo na makita ang ano.
Ha? Oo, 9589. Landmark. Ay, dito lang sa West Ridge. Ay, dyan lang pala eh. Katabi lang ng Avida.
Yan na lang, e-bike na lang.
<laughs>
E-bike na lang.
Quiz, anong pangalan?
What's up mga papi? So pupuntahan namin ngayon si Goldie. Na-cremate na daw siya. So bubiewing namin. So sasabay ako ngayon kay Walter. Mga aso, bye bye. Oy, Chanel. Gawa mo. Yan. Yan, malapit lang yun dito. Iwan natin si Chanel. Si Walter. Tulog si Sia. <laughs> Tulog si Sia.
Iyo, no? Bisitahin si Goldie.
Hindi si Goldie. At <laughs>
Huling lamay kay Goldie. Pwede Goldie dun. Sa turo mo mama, di ko alam yun.
si
Sa Laoag, sa may LAR. Sa LAR nga, hindi ko din
Hindi ko alam eh.
tapat ng junk shop, malapit doon.
Ay, paano yun? Hindi pwedeng kunin sa kanila na gastos.
Siguro.
Ayan, bago pala to.
Hindi abot.
You know.
Yan, pero yan.
Dito ba yan?
Oh.
Yan yun.
So yan, nandito na kami sa Forever Pet. Dito cremate si Goldie.
Saan pa po sila galing yan, sir?
Dito lang sa may Avida.
Ah, dito po.
Lapit lang.
40 plus po.
40. Ah, bigat.
Bumigat siya.
Ang bigat, sir.
Ay, bumigat siya, pero nung ano
Pahirapan kami ng driver na. <laughs>
Malambot.
Pwede na daw puntahan.
Sa
Pwede daw namin puntahan ngayon si Goldie at titingnan namin. Ayan, si Goldie. Parang ang lungkot ni Goldie rito.
Kaya nga eh.
Hindi na kasi.
Hindi nakasmile.
Wala na
Ayan na yun, oh. Di ba? Sa loob na ng box niya.
Mm.
Ano yun? Nasa loob ng ano? Pouch.
Ito?
Kabalay.
Ano nga? Buhok ni Goldie.
Ay, ito.
Buhok mo ni Goldie ito.
Ay, kung pwede pa daw sabi ni Karen tomorrow. Ano ko lang
Ano ito?
Kuko.
Kuko?
Hindi wala.
Buhatin mo kung mabigat yun.
Ang bigat.
Ito yun.
Mm-hmm.
Oh.
Mm. Nagalaw si Goldie.
Nagalaw si Goldie.
Nagpaparamdam.
Goldie.
Arp, arp.
Tulog ka lang dyan.
Oh, bakit? Di. Ang tanong ni Karen kung pwede pa daw bukas.
Ano?
Hmm?
Hmm?
Baka
Sa fur parents niya.
May ano, may bayad. Mayroon pang letter para si Goldie, yung pamamaalam na sulat niya.
Huling habilin, huling tahol.
Ayan, huling <laughs> tahol daw. And through the times we spent together, you took care of me and welcomed me into your heart.
Tawa-tawa si Sia, oh. Sia.
So ayan.
Ano Goldie?
At meron pa siyang ano, anong tawag ito? Footprint.
Eh, pirma ni Goldie.
Footprint. May pirma siya.
Yun ano, siguro yung paano, ano.
May laway pa oh. <laughs>
Sinabi ni Goldie.
Paano ko?
Ayan. Alam Goldie.
Ay, ayoko na mag-alaga talaga. Nakakaiyak.
Sabi,
Ganda naman yung pagkakaayos ng cremation ni Goldie at napaganda. Mayroong flowers, tapos maganda yung setup. Tapos pag gusto nyong mag recording, meron silang nakaabang na ano dito, mga tripod. So pwedeng i-record siya. Tapos naka-aircon din yung lugar. Ayan. Diba? Sa lamesa siya. Tapos may ilaw. Tapos meron ding mga bulaklak. Si Goldie ay ano, 6 years old pa lang. Kinuha na agad siya. October 12, 2022. Ayan, pauwi na kami at babayaran na namin yung natitirang balance para sa cremation ni Goldie.
4, 5, 4, 5.
Magkano wati lahat ng total?
10,250 yata.
Ano siya? May sobra pa. 4, 7 plus.
10,250 yung ano, yung pag-cremate sa ano.
4, 7.
Magkano?
4, 7.
So 10,000 yung ano, cremation dito. Sa bigat naman ni Goldie nasa ano siya, 35 yata, 35 kilo. Yung palas.
Bumigat siya nung mamatay eh.
Kay Gold.
Si Goldie.
Ano pa po, sir? 5,450 po.
5
Yes, meron.
EPI. Magkano nga yung total dito pag ano kay Goldie?
10 po.
10.
10,000.
10,000.
At piniprepare na ni Sir yung ano, mga dadalhin natin, yung mga remembrance ni Goldie.
Ano po? Dito. Sir. Prepare na yung mga remembrance ni Goldie at ngayon ay hinihintay namin na ibigay sa amin kung ano ba yung hinihintay.
Celeste. Ayan na, nagkasya sa maliit na box si Goldie.
Napakalaki ng Goldie, nagkasya ngayon sana.
Opo, 33 kilos po siya nung dinala dito eh.
Bigat. Kala lang sa third na, bumibigat ba miss kapag namatay na yung aso?
Yes po, sir, kasi dead weight na po.
Ah.
Kaya pala hirap-hirap tayo nung buhat-buhat natin. Ayan, pauwi na kami. Naibigay na sa amin yung ano, yung mga memories ni Goldie. So, salamat sa Loyal Pet. At maganda na pagkakaayos niya kay Goldie. So, palabas na kami. Thank you, ma'am.
Sige po, thank you po.
Pauwi na kami at yung Loyal Pet na pinagkremitan kay Goldie ay dito lang sa ano siya. So, papuntang Paliparan. Tapos biyaheng Molino. Yan. Molino to Paliparan. So dito lang siya sa may ano, may malapit sa Salawag. So, pauwi na kami ngayon. Ayan, nasa sasakyan na kami at <clears throat> pauwi na. So ida-drive siya ni Bunso, ni Walter.
Di na kain si Eunice.